Marami ng mga patotoo na hindi lang mga lalaki, kundi kaya rin ng mga babae na makipaglaban upang ipagtanggol ang kanilang inang bayan. Hindi lang sa mga pelikula gaya ng Avenger o ang Wonder Woman, sa katauhan ni Gal Gadot na isang Hudyo na nakikipaglaban upang ipagtanggol ang kabutihan. Pero sa tunay na pangyayari, merong mga babae na nakikipaglaban, hinaharap ang delikadong sitwasyon upang ipaglaban ang kanyang bayan. May mga security guard na babae, pulis na babae, military na babae at Air Force. Kayang ibuhis ang buhay para sa kabutihan. Noong umatake ang Israel sa Iran noong October twenty-six ng madaling araw ng Sabado, madaling tumatak sa isipan ng karamihan na basta Air Force, lalaki agad ang nasa isip. Pero lingid sa kaalaman ng karamihan, maraming mga female pilots ang ginamit ang F sixteen upang bombahin ang Iran. Tinarget nito ang air defense system ng Iran, military bases at paggawaan ng ballistic missiles, drones at hypersonic missile. Na-feature ang mga babaeng piloto na nagmamaneho ng F fifteen at F sixteen fighter jets nang ang Israel ay magpalabas ng video at photos ng kanilang ginawang pag-atake sa Iran. Kinilala ng bansang Israel ang husay ng mga babaeng pilotong ito. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, apat na mga babaeng magigiting na piloto ang lumahok sa naturang pag-atake sa Iran. Nasa mga one hundred warplanes ang ginamit ng Israel sa naturang operation na ito na tinatawag na Operation Days of Repentance. Dose-dosena naman ang Israeli Air Force aircraft ang ginamit, kasama na ang fighter jets, maging ang refuelers at ang spy plane nito. Ang kanilang target ay nasa mga one thousand six hundred kilometers hanggang two thousand kilometers mula sa Israel papuntang Iran. Ayon nga sa ulat, ang Operation Days of Repentance ay kauna-unahang openly attack ng Israeli military sa Iran. Meron ng mga nagdaang pag-atake ang Israel sa Iran, katulad na lang ng kanilang paghiganti noong ginawang pag-atake ng Iran sa April. Pero mas matindi itong ginawa ng Israel sapagkat napakarami ng damage na natamo ng Iran. Noong una ay itinatago pa ng Iran ang katotohanan tungkol sa damage na kanilang tinamo. Ayon sa kanila, lahat daw ng missiles ng Israel ay successfully intercepted. Pero dahil sa naglabasan na ang mga ebidensya tungkol sa katotohanan sa damage na kanilang natamo, naglabasan na rin ang mga footage na kuha ng satellite. Tumambad ang mga wasak na pagawaan ng ballistic missiles, hypersonic missiles at mga drones ng Iran.
Maging ang kanilang air defense system na nagmula pa sa Russia, wasak na wasak. Kahapon lamang, inamin na mismo ng Iran na napakalaki pala talaga ng damage na kanilang natamo. Ayon nga kay Ayatollah Khamenei, the damage is too big to ignore. Kaya naman, naglabas agad ng pahayag ang pamunuan ng Iran. Ayon sa kanila, aatakehin daw nila ang Israel bago sumapit ang U S election. Ibig sabihin, mga ilang araw lamang mula kahapon, aatake raw ang Iran. Ngayon ay November two. Hinihintay ang galaw ng Iran kung kanila bang totohanin ang kanilang babala o ito ay isang pananakot lamang. Dahil baka iniisip ng Iran na walang makakatulong sa Israel dahil nga busy-busy rin ang United States of America dahil sa gagawin na presidential election. Pero dahil sa mga babala ni Ayatollah Khamenei, nagbabadya ngayon na gagamitin ng Israel ang kanilang mga nuclear weapon. Lalo na na binanggit din ng Iran na maaaring mauwi sa digmaang nuklear ang conflict sa pagitan ng Israel at ng Iran. Agad na naglabas ng pahayag si Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, ang Israel ay meron daw kakayanan na lahat ng lugar sa Iran ay kayang abutin ng kanilang strike. Matinding babala ito, lalo na na napaulat na ang air defense system ng Iran ay wasak. Ayon sa The Times of Israel, maituturing na historic mission ang Days of Repentance na operation ng Israel na nilahukan ng apat na mga matatapang na babaeng Air Force. Ito raw ay maitatala sa kanilang kasaysayan. Ang Israel ay isa sa mga konting bansa sa buong mundo na ang military service ng mga babae ay compulsory dahil sa liit ba naman ng kanilang bansa ay talagang mangangailangan ng manpower upang protektahan ang kanilang bansa. Ito rin daw ay bilang pagpapatupad sa gender equality. Meron daw mga kakayanan ang mga lalaki na pwede ring gawin ng mga babae. Hindi isinirado ng bansang Israel para sa mga babae na nais maging Air Force, military at police. In fact, hinihimok pa nga ng gobyerno ng Israel na pumasok ang mga kababaihan sa serbisyo. Ayon sa Israel Defense Forces, meron silang tatlong communities upang makapag-recruit ng mga sundalong babae at lalaki. Ang mga sundalo ay inire-recruit mula sa lahi ng mga Hudyo, Druze at Circassians, meron pa ngang mga Christians. Ayon nga sa gobyerno ng Israel, na ang mga babae na mag-a-undergo ng military service, lalo na ang mga magmumula sa lahi ng mga Jewish, majority ay hindi sila exempted para sa conscription law.
Pero binigyan sila ng slightly shorter terms kaysa sa mga lalaki. Pero kaunting-kaunti lamang, halos magkaparehas lamang ang length ng kanilang military service. At ang mga babaeng Hudyo na tinawag para sa military service, maaari silang mag-apply ng exemption on humanitarian, religious, or certain legal grounds. Ito ay ang mga alternatibong paraan para sa national service. Ayon nga sa Israeli military statistics, umabot na sa mga five hundred thirty-five ang mga babaeng military ang napaslang sa digmaan mula nineteen sixty-two at twenty sixteen. Matitindi ang mga training na pinagdaanan ng mga sundalong babae sapagkat naniniwala ang mga Hudyo, and I believe hindi lang mga Hudyo kundi lahat ng mga sundalo sa buong mundo na pagdating sa digmaan ay wala ng babae o lalaki dahil ang mga bomba at bala ay hindi namimili, babae ka man o lalaki, bakla ka man o tomboy. Kaya pahirapan talaga sa training at kung ano ang kaya ng mga lalaki, pilit na kakayanin ng mga babae. Patunay ito na ang mga babae ay hindi nararapat na i-underestimate sapagkat hindi rin natin maikakaila na maraming kayang gawin ang mga babae na hindi rin kayang gawin ng mga lalaki. Saludo tayo sa ating mga kababaihan katulad ng ating mga ina. Sila ay maituturing na mga bayani. Dahil kung anuman ang ating kalagayan ngayon, mapasuccessful ka man, naging mayaman o anumang achievements meron ka, ang katotohanan ay merong ina na involved dito. Dahil wala ka sa mundong ito kung wala ang iyong ina. Sabihin nating minsan ay nagkakamali sila dahil wala namang perpekto. Pero ang katotohanan, hindi tayo aabot sa ating kinalalagyan ngayon kung wala sila. Kaya sa lahat ng mga ina na nanunood ng videong ito, mabuhay po kayo. Sa lahat ng mga babae na narito sa Pilipinas o abroad man, huwag panghinaan ng loob. Tumindig ka sapagkat ikaw ay babae. Malakas ka. Lalaki ka man o babae, ginawa tayo ng makapangyarihang Diyos according to His image.